Magandang gabi mga kahiwaga. Hindi lahat ng kwento ay kathang isip lamang. May mga lihim na itinatago sa dilim, mga aninong gumagalaw sa bawat sulok. Maligayang pagdating dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung saan ang takot ay nagsisimula. Isang matandang lalaki ang nagpadala sa atin ng isang kwento na hanggang ngayon ay bumabagabag pa rin sa kanya. Isa itong lihim na itinago ng kanyang pamilya sa loob ng maraming dekada. Isang kwentong may kinalaman sa isang kakaibang lahi na itinuring na alamat lamang ng karamihan. Ngunit sa kwentong ito, malalaman natin na may mga alamat na hindi lamang kathang isip. Ito ang kwento ni Elias, ang lalaking may dugong tikbalang at ang kultong nais siyang patayin. Isang maikling kwento lamang ito. Sa isang malayong baryo sa lalawigan ng Quezon, may isang matandang albularyo na kilala sa pangalang Mang Ibing. Tahimik lamang siya, namumuhay sa gilid ng kagubatan, malayo sa karamihan. Ngunit isang gabing madilim, habang siya'y nag-aalay ng dasal sa kanyang maliit na altar, biglang bumukas ang pinto ng kanyang kubo. Isang sugatang lalaki ang bumagsak sa kanyang harapan. Si Elias. Halos wala ng malay at may kakaibang sugat sa kanyang likod. Sugat na tila gawa ng isang hayop, ngunit nagtataglay ng mahiwagang marka. Dumating ka na rin, ang dugo ng huling tikbalang. Hindi na niya inasahan na darating pa ang araw na ito. Si Elias ay isang ordinaryong lalaki sa paningin ng iba. Lumaki siya sa Maynila at lumayo sa kanyang probinsya matapos pumanaw ang kanyang ina. Ngunit bago ito mamatay, may iniwang babala sa kanya. Anak, huwag kang babalik sa ating bayan. May mga nilalang doon na hindi mo dapat makilala, wika ng kanyang ina. Ngunit dahil sa isang kakaibang panaginip, isang kabayong itim na palaging lumilitaw sa kanyang diwa. Tumatawag ito sa kanya. Hindi niya napigilan ang sariling bumalik sa kanilang dating tahanan. Doon niya nadiskubre ang mga lumang sulat ng kanyang ina na nagsasabing siya ay nagsimula sa isang lahi ng tikbalang.
Hindi siya makapaniwala. Ang tikbalang ay isang alamat lamang, hindi ba? Ngunit nang magsimula siyang magkaroon ng kakaibang kakayahan, nakakakita sa dilim, nakakarinig ng mga mahihinang bulong mula sa malalayong lugar, at nakakaramdam ng kakaibang lakas. Napagtanto niyang may katotohanan sa lihim ng kanyang pamilya at may mga taong naghahanap sa kanya. Hindi nagtagal ay napansin niyang palaging may sumusunod sa kanya. Mga taong tila hindi ordinaryo. Mga lalaking nakaitim, tahimik ngunit mapanuri, na tila inaabangan ang bawat galaw niya. Isang gabi, habang naglalakad pauwi, may isang matandang babae na lumapit sa kanya. "Alam mo ba kung sino ka?" Tanong nito. Napaatras si Elias. "Ako po si Elias at wala akong pakialam sa mga alamat na sinasabi ninyo." Ngunit bago siya makalayo, bumulong ang matanda. "Huli ka na nila, iho. Nasa dugo mo ang kailangan nila." At iyon ang unang pagkakataon na pasok siya sa isang bangungot na hindi niya akalaing totoo. Sapagkat bago pa siya makatakbo, biglang may sumunggab sa kanya mula sa dilim. Gising si Elias sa isang lumang altar, nakatali sa isang malaking kahoy. Sa paligid niya, may mga taong nakasuot ng pulang kapa, may hawak na mga itim na kandila at nagdadasal sa isang wikang hindi niya maintindihan. Isang lalaking matangkad, mukhang pinuno ng kulto ang lumapit sa kanya. "Ang dugo mo ang susi sa pagbabalik ng ating Panginoon," wika nito. "Ang dugo ng huling tikbalang ang magbubukas sa daan." Napatingin si Elias sa patalim na hawak ng lalaki. Sa sandaling iyon, isang matinding init ang bumalot sa kanyang katawan. Isang di maipaliwanag na galit. Hindi niya alam kung paano, pero napunit niya ang mga lubid sa kanyang kamay at isang malakas na sigaw ang lumabas mula sa kanyang bibig. Isang sigaw na hindi tao. Sa gabing iyon, nakita ni Elias ang kanyang tunay na anyo. Hindi ganap na tikbalang, ngunit hindi na rin isang ordinaryong tao. Mabilis siyang nakatakas, ngunit hindi siya nag-iisa.
May isang nilalang na tumulong sa kanya. Isang matandang aswang na may sariling agenda. Ako si Lakan, at kung gusto mong mabuhay, kailangan mong tanggapin kung sino ka. Sa kanilang paglalakbay, natutunan niyang hindi siya nag-iisa. May ibang tikbalang noon, ngunit pinatay sila ng kulto sa loob ng maraming taon. Siya na lamang ang natitira, at ang kanyang dugo ang huling bahagi ng kanilang ritual. At ngayon, kailangan niyang tapusin ang mga mangangaso bago pa nila siya mahanap muli. Sa huling bahagi ng kwento, hinarap ni Elias ang pinuno ng kulto. Isang lalaking may dalang matandang agimat na kayang supilin ang kanyang kapangyarihan. Ngunit sa tulong ni Lakan at Mang Ibing, natutunan niyang gamitin ang kanyang tunay na lakas. Nagliyab ang kanyang mga mata, lumakas ang kanyang katawan, at sa isang matinding sagupaan, nagapi niya ang kulto at sinira ang altar na naglalaman ng kanilang ritual. Ngunit hindi pa tapos ang kanyang laban. Marami pa sila, Elias, at ikaw na lamang ang natitirang bantay. Ngayon, siya na ang nag-iisang protektor ng lahi ng tikbalang at ng lihim na matagal nang tinatago ng mundo. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento natin. Isa lamang itong patunay na hindi lahat ng alamat ay kathang isip. Sa bawat sulok ng ating bayan, may mga kwentong hindi nais ibunyag, mga lihim na itinago sa paglipas ng panahon. Ngunit tulad ng natutunan natin, ang katotohanan ay hindi maaaring ikubli magpakailanman. Maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na po sa mga nakinig sa aking mga kwento at sa mga nag-subscribe. Marami pong salamat at God bless po. Sana mag-ingat po ang lahat.